Okay yan, so kasama natin ngayon si Boss Efren Matias, A K A Stainless King ng North Caloocan. Ayan, boss. Kamusta? Ayan, si <laughs> si Boss si Boss Efren ang owner ng Gab Shop Motors.
Ah, okay lang, sir. Gandang tanghali.
Tama ba, boss? Ayan.
Oo, sir.
So, and then, ito ang kanilang pambato way back noon, no?
Ah, way back, nag-start ako ng pagtatalyer, mga, two, mga nineteen ninety-seven.
ninety-seven. ninety-seven. Bali, hindi pa ganito ang itsura ng mga gawa nyo dati, boss.
Mga yung sinauna, medyo kulang, kulang sa sukat, hanggang sa na-develop.
Mm-hmm. Na-develop. Ayan. So, bali, ang kwento sa akin dati, boss, kayo sa pagkakasa o sa preno?
Hindi niya naman lahat, sir.
Linya, ayan, lahat.
Lahat.
Mm-hmm. And then,
Lagi, laging ano ko dyan, laging hands-on ako dyan.
ang mga latero natin na mga naging una, sino ang mga una natin naging latero?
May na, una kong naging latero, si Mario, pero tumagal lang siya sa akin ng isang taon.
Okay. Okay.
Pagkatapos noon, nakakuha ko si Boyong.
Boss Boyong.
Oo.
Yun, yun, yun. So si Boss Boyong ay isa rin pala sa mga legend na.
Oo, matagal din sa akin si Boyong. Pagkatapos noon, naging latero ko si Kiko at saka si Rex.
<laughs> Magkapatid.
Dahil sa sobrang dami na ng, ng, ng mga kliyente.
Yun. Oh, dumami na ng dumami.
Oo, kaya, oo, kaya kulang na ako sa latero, kaya nagdagdag ako.
Pumutok na. <laughs> Okay. So bali, boss, sa mga gawa natin, boss, ito ang isa sa mga masterpiece natin, boss.
Ah, oo.
Ito si Stainless King kung tawagin. Ayan, oh. Napaka-solid niyan. Boss, anong makina na itong jeep natin na to?
So, sir, four B E one inline.
Eagle.
Oo.
Oh, inline, ayan.
Tapos ang transmission niya, number three na high and low.
Number twelve, high and low.
Oo.
Okay. And then, differential.
Differential niya, big job, siyempre.
Big carrier.
Ah, la,
Ayan. So, eto boss, ay medyo matagal na rin sa inyo. And then, na-feature sa TopGear Magazine.
Ginawa ko to nineteen ninety-seven, na-picture siya sa Top Gear. Siguro way back two thousand four or five.
Ayun, two thousand four and five. Na-feature doon sa ano.
Um,
O boss, ano palang kwento nito? Sa paano paano natin nabuo si Stainless King?
sir, napakaraming sakripisyo nung nabuo yan.
<laughs>
Binenta ko yung kahan niyan dati dahil hindi ako hindi ko siya na nataypan.
Mm-hmm.
Nagawa ko na, hindi ko pa hindi ko pa kursunada. Gawa uli ako.
Okay.
And then kinapos ng budget.
Kinapos ng budget.
Kaya nakapagbenta pa ako ng dalawang kotse <laughs> para lang mabuo siya.
Para lang mabuo. Way back, magkano inabot siya noon?
Way back ang inaabot nito, almost six hundred thousand. No?
six hundred K. Mura lang noon kasi hindi naman ganun kamahal pa nung ang materyales.
Oo, mura na no.
And then, ayun, after nyo mabenta yung dalawang kotse, eto na.
Ayun. Ito na siya ngayon.
Lumabas. Actually, hindi ganito ang itsura niya dati, sir, no? Bil, ah, kwadrado ang kanyang headlight, no? At saka, yung bumper eh, oh, ito, ito na yung bumper niya noon.
Oo. Iyan na, bumper niya kaya lang.
Yan na yung bumper.
Lagi sumasayad eh.
Oo, eh, lowered. Boss, kayo ang una nag-concept ng mga lowered sa mga stainless jeep.
Ah.
Ano ang, paano natin naisipan na ganun gawin? Na in the future, eh, magiging sikat yung tindigan nyo. <laughs>
Eh, sir, alam mo naman eh, pagka mahilig ka sa sasakyan, makikita mo kung anong sukat na dapat na ilagay mo eh.
Mm-hmm. Oo, yun.
Kaya, trial and error.
Trial and error. Bago nakuha yung tamang tindig.
Ah, tama hindi.
Ayan. So, and then, boss, balita ko rin hindi kayo gumagamit ng ibang ibang pangilalim sa lahat ng gawa nyo noon.
Talagang, ang brand, brand ko talaga, Isuzu lang.
Straight Isuzu lang.
Kaya lang ako nakakapaglagay ng mga Mitsubishi engine, yung mga nagpapalit ng oo, ng kaha, na yun ang talagang makina nila dati, yun pa rin ang nilalagay.
Isuzu lang. Mm-hmm. Kaha. Mm. Yun pa rin. Okay. And then, syempre, kayo din ang nagpauso ng mga ganitong hubcaps.
Yung hubcap na yan, alam mo kasi, ang unang-una talaga yung merong hubcap na Isuzu, mga biyaheng kar- Karuhatan, Ugong.
Isuzu.
Sila Bosalan.
Ayan sila kagawad bo. Ayan, Boss Alan.
Oo.
Valenzuela, yung mga Valenzuela.
Oo, mga benang sila. Eh, nakikita ko sa jeep nila, maganda.
Okay.
Humirit ako kay Boss Alan eh. Hindi naman tayo pinahindihan ng kaibigan natin.
<laughs> So, shoutout kay Boss Alan Valenzuela.
Ah.
Ayan.
Kaya, sila ang dahilan kung bakit yung mga Isuzu na yun napunta dito sa Novaliches.
Ayan. So, kumbaga, sa kanila pala nanggaling.
Ah, concept nila yan.
Concept nila yan na Isuzu hubcap. And then, Canter.
Canter, sir.
Ayan, Canter.
Yun, yung sir na Canter, Maraming nakukunan dahil hindi naman niya na sukat ang bracket niya sa Isuzu, ayaw gamitin ng tao.
Mm.
Kaya kami, kami ang nakakuha ng maraming canter.
Okay. Canter. Bali, yung canter hindi pa, hindi siya pasok dati.
Hindi siya, sir. Mali.
Ginagawa niya ng bracket sa likod.
Uh, oo. Tapos, sir, kinikikilang pa namin itong mga butas dito para mag, uh, para pumasok siya.
Mag, para pumasok. Ayan. Pero ngayon, alam ko meron na, no? Pasok parang lock type na rin, no?
Ah, marami na ngayon.
Na canter. Marami na ngayon. Ayan. And then next natin, sir, sa makina. Kaya tinawag na Stainless King dahil full stainless siya and then chrome yung makina niya. Chrome ba to, sir?
Da, ito, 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 sir, stainless na.
Or stainless na rin?
Halos pati itong sa radiator, stainless.
Okay.
Ito, nawala na ako ron kasi since nineteen ninety-seven.
Mm. Nabakbak na siya.
Oo.
So napakatagal na rin pala ng ano natin dito.
Tagal na.
Ang nagpauso ng mga ganitong setup ng makina dito ay syempre walang iba kundi ang Gab Shop. Ayan. And then yung air cleaner, sir, no? Ayan, ganyang klaseng air cleaner.
Yeah, yeah, air cleaner.
Gawa nyo yan, sir, no?
Oh, yeah, fabricated yan.
Mm-hmm. Ayan. So ito yan. Fabricated nila.
Fabricated.
Kayo ang nagpauso niyan, sir?
Oo, sir. Pero kahit kahit fabricated siya, mga rubber niya, yung pang original na canter.
Oh, original pa rin. Sir, di naman takaw sa mga init-init yan, ganyan.
Eh, sir, since na nineteen ninety-seven, wala itong hood up to now.
Oh, hanggang ngayon.
Oo. Wala, yan, yan. Wala, wala talaga.
Oo nga, no? Wala siyang lagayan, no? Ayun, tingnan nyo, oh.
Wala talaga.
Ayan. Wala, wala siyang, wala siyang hood.
Wala. Oh, wala siyang butas dito para sa hook niya.
Oo nga, no? So ever since, naka-open hood siya and, and wala naman naging problema.
Oo. Eh, siguro, yung tagal na yan, na nakapagpa-over, general overhaul pala ako mga three times.
<laughs> Simula nineteen ninety-seven.
Oo.
Wow! So three times pa lang siya na-overhaul simula nun. Sabagay, ang original na linya talaga nito, sir, is
Sir, Novaliches de Paro to.
Novaliches de Paro talaga. And then, alam ko, naibiyahe rin na silang to, no?
Binyahe ng silang, sir. Eh, kaso, medyo bugbugan ng labanan ng sasakyan doon.
<laughs> Oo. <laughs> Hindi kagaya rito na, ayan, ano kagaya niyan.
Ah, kaya binalik ko na lang dito.
Binalik na lang dito. Ayan. So, dito tayo ngayon sa interior ni sir. Ayan. Sir, yung ganitong pinto, sino ang nag-design nito?
Ay, yan, dinesign ko na yan.
Kayo, kayo rin ang nagsimula na itong ganitong pinto. Ayan. Okay. And then, wow, yung kasanong manibela nila, oh. Parang nakakotse, sir, ah. Eto, sir, yung mga ganitong kasa, sino pala?
Eh,
Kayo na rin.
kami na dati pa.
Hmm. So, bali, ang team nyo dati sa Latero, si Boss Boyong. Sa, hmm, sa mounting, Mang Jin.
Boyong, si Boyong ang tumagal sa akin sa paglalatero. Si Manjin.
So, shoutout kay Mang Jin. Ayan. Gumagawa pa rin ba, Mang Jin?
Gumagawa pa rin.
Hmm, okay.
Mga ano pa rin siya.
And then, sa mga linya ng preno, kayo na.
Ah, ako talaga.
Ikaw na. Ayan.
Hands-on ako dyan.
Hands-on ka.
Uh,
<laughs> Ayan. So, ba, maitanong lang din, sir, bakit pala Gab Shop ang naipangalanan?
yan, kasi yan, Nung naggawaan kami, wala sin wala talagang pangalan.
Mm-hmm.
Uh, itong kapatid ko, sabi niya may pangalan na lang natin, kitatay natin kasi may pangalan na ng airpot ko, Gabino.
Mm-hmm. Yun, si Boss Gabino, ayan.
Sabi niya, oh, sabi niya gawin na lang natin Gabs. Oh, sige ako.
Mm-hmm. Kaya doon na nagsimula yung history ng Gabs.
Kaya doon nagsimula. Oo.
Ayan.
Oo, eh, hindi ko rin naman nung mm, time na yun, sir. Ang daming mga, mga motorworks dito.
Mm-hmm. Dito sa North Caloocan, oo.
Sana, oo. Kaya hindi ko naman ini-expect na makikilala rin kami sa larangan ng jeep.
Mm-hmm.
Dahil ang, ang magaganda rin gumawa yung mga mga body works dati.
Ibang la, ba, ibang body works, no? Oo. Kagaya ni ano, si Astig, mga gano'n, no?
Oo, si si Eser, si Jutro.
Jutro, Queens, mga ganyan, no?
Oo, yan, yung mga yan ang kasabayan namin.
<laughs> Yung mga kasabayan nyo. So bali yun na ang pinaka naging history ni Gabs, Gabs Motors.
Oo.
So ito, ayan ang kanyang interior. Wow, napakalinis. Oh.
O, to, katulad niyan, sir. Wag mo na nang ginawa to.
Ayan na yan.
Sec- hindi. Second time lang nabalutan ng plastic cover.
Pangalawang beses pa lang.
Pangalawang beses pa lang.
Wow. So, napaka-solid ng upuan. Ilang seater nga pala to si ating step?
Ito, sir, ito ang kauna-unahan dito ng eleven seater. Ah, ah, ang unang ang uso pa lang dito, nine seater, kami naka eleven seater na.
Dito sa ruta ng Deparo. Ayun, kaya pala. Marami nagpagawa sa inyo dahil gumagawa na rin kayo ng mahaba.
Marami.
So ito yung kanilang interior. Ayan, no, nakagamusa siya. Oh. Sir, kayo rin ang nagpauso ng mga ganito, no?
Nanggamusa, oh.
Gamusa yung kisame. Hindi naman siya takaw alikabok or ano?
Kisame yan. Takaw kalikabok, kaya lang, siyempre, pagka naggamusa ka, mag-ready ka na ng vacuum cleaner.
Ayan, matik.
<laughs>
Naka ano yan, naka vacuum. Ang linis nito, sir, is every paggarahe na, no?
Ah, pagkarahin niya.
Ayun. So all goods. Dito tayo sa likod nila. Eto, sir, yan. So may nakita ako dito. Balita ko eh P I A A. Ayan. Brake, third brake light ba yan, sir?
Hindi, reverse light, sir.
Reverse light. Ayan, third reverse light, oh, P I A A. So sir, balita ko eh, collector din kayo ng mga <laughs> mga rare items natin, rare packs, rare pops natin diyan.
Ah, marami. Marami tayo niyan, sir.
<laughs>
Halos nag-aaway na kami ng asawa ko pagka sa <laughs> tungkol sa mga ganyan.
Ayan. So
Pati, pati sir, mga hubcap ng mga mga Toyota, Hiace, Mark two.
Mark Mark two, Mark two, ayan. Meron tayo niyan, sir.
Ay, sir. Kahit uh, kung may, kung merong may gusto, basta oo.
If the price is right. <laughs> Ayan. And then, sir, ito, Hela.
Hela.
Wow, itong pinag-aagawan niya dito sa amin eh. Maraming naghahanap ng ganito eh. Kay sir, marami kanyan.
Ah, marami rin yan. Kaya lang wala dito, nasa Australia.
<laughs> Nakatago.
Ah.
Ando sa musoleo. Balita ko, sabi ni Sir Colas, meron ko daw musoleo eh.
Ah. Ah. <laughs>
<laughs> Ayan. And then, ito na, yung kanilang trademark. Ayan, Gabs. Kumbaga, sir, kayo din ng ano, no?
Ah.
Kayo nakaisip na lagyan ng tela dyan sa likod.
Alam mo, oo, kami nagtela, pero ang nag-design talaga ng ano na si Chris Sticker.
Chris.
Oo.
Yung taga Deparo. Ay, uh,
Di ba? Oo. Kasi siya, siya dati eh, nag-i-sticker sa akin eh.
hmm.
Tapos nagpagawa, nagpa-lettering ako sa kanya nung magandang gawing style na Gabs.
Okay.
Siya nag-design yan.
Siya yung naglagay niyan.
Oo.
So, bali, may gumagawa pa rin ba ng telang yan ngayon, sir?
May gumagawa yung dating nag-upholstery sa akin.
Hmm, yung taga Deparo na nag-upholstery.
Oo.
Ayan, okay. So, all goods, eleven seater, mga boss. Oh. Hindi ka phase out, phase out, sir, no?
Ay!
Napakalabo. <laughs>
Sir! Sasabay ko sa ano, sa modern nila. Baka gusto nila.
Ayan. Shoutouts. Baka may babatiin tayo, Boss Efren.
Ah, batiin natin ang mga mahihilig sa jeep at walang sawang nagpapaganda pa ng jeep.
Ayun.
Sana hindi tayo ma-phase out.
Ayun. Si Boss Efren ay maraming unit. Hindi lang ito, si Stainless King. Actually, ayun, oh, yun nandun. Ito, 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 ito. Yan. Sa kanya yan. And then, ilan lahat ng unit natin na tumatakbo rito, sir?
Dito sa Deparo, ano to eh, may linya ko na dito, apat. Pero lahat ng jeep ko, mga do, twelve pieces pa siguro.
Apat, okay. Hmm. Iba pa yung nakila Boss Danny.
Iba pa yun.
Iba pa yun. So, total nasa eighteen o twenty, ganun.
Ah, mga ganun.
Mga ganun, no? Kasi meron pang mga hindi tumatakbo si Boss Efren eh, na jeep, di ba? <laughs> Ayan. Baka may iba pa tayong babatiin.
Oo, oh, babatiin natin yung mga, lalo-lalo na yung mga fans mo. <laughs> Unang-una yan.
<laughs> Ayan.
Lahat yung mga, mga taong mahihilig sa jeep.
Yung mga, yan, yung mga, ayan.
Bati, binabati ko kayong lahat.
Okay.
Huwag tayong mawawala ng pag-asa.
Sino pa? Baka meron pa.
Oh, yung mga kaibigan natin dyan.
Ayan.
Jason, si Kulas.
Ayun!
Yung mga yan.
Si <laughs> Boss Dennis Santiago. Ayan, malupit yan. Ayan. Isa sa mga madidiin natin yan.
Unang-una
No?
Basta kailangan nyo plaka, kontakin nyo lang yan.
<laughs>
<laughs> Mara, ah, mara, ah,
Matik yan. California Plate by Dennis Santiago. Ayan. Okay, meron pa, boss? Baka meron pa.
ah, eh, mga dating kasama natin sa, ah, sila Boyong, ayan, si Manjin,
Hanap buhay. Okay. Boss Boyong. Uy, si Mang Jin. Shoutout kay Mang Jin. Okay.
yung mga yan.
Okay. And sir, may tanong na lang din ako bakit, uh, anong year pala tayo nagsara?
Nagsara ako, to, ang huli kong natatandaan kong huli kong ginawa, yung Vincent.
Hmm. Uy! Yung nasa Bulacan, Bulacan na ngayon.
Oo.
Hmm.
Nung ginawa ko yon, pinang-start ko lang siya, ni road test ko. Pagkatapos ng boss, kinabukasan, umalis na ako, punta na ako Australia.
Ah, okay. So, si, si boss ay nakabase na sa Australia. Ayan. Ay, bali, yun na, pag-alis nyo, si sino na ang humawak?
Uy, hinawakan na ng bayo ko.
Okay, si Boss B, Boss Batang.
Si, uh,
And then, nagsara siya, anong taon na?
si Boss Batang siguro naka three years din siya o four years.
Hmm. Anong taon ba kayo umalis, boss?
Umalis ako two thousand nine eh.
Ah, twenty oh nine. So, parang mga twenty twelve, twenty thirteen, ayan.
Ah, mga ganun.
And then, baka meron pa tayong babatiin, sir?
Ay, batiin natin lahat niyan.
Lalo-lalo na dito, oh, yung samahan ng Deparo.
Ayan.
Kumusta sa inyong lahat?
<laughs> Ayan oh.
Biyaheng Bagumbong.
Si Boss Nep Nep.
Ayan, si Boss Nep.
Ayan, Boss Nep ng Hotness. Ayan.
Oh, ayan yung jeep ni Boss Nep.
Ayan oh, ayan oh, sa kabila. Ayan. Ito, to, to, to.
Oo, ayan. Na walang sawang papalit-palit ng pyesa.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Wala eh. Ano talaga si Boss Nep eh. Isa rin sa madiin.
Ah, hindi, nakakatuwa naman dahil, alam mo yon, mahilig siyang magpaganda ng jeep, di ba?
Kung tawagin. Ayan. Hmm. Oo, solid. Solid yan si Boss Nep. Hindi.
Yan ang naman ang isang kagandahan.
Hmm. Hin- Basta nakikita mo naman yung pinagpag pinagpaguran mo.
Di baling gumastos. Ah, makita lang nilang maganda ang kakalabasan.
Ayun. So, boss, maraming maraming salamat. Ayan.
Ay, walang anuman.
Sobrang <laughs> ayan. Si Boss ay aalis na mamaya-maya para sa kanyang flight. Nakachempo pa tayo. Ayan. So, boss, thank you. At na-feature na natin si Stainless King.
Okay, maraming salamat din.
Ayan. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan, Tropang Traxxas, shoutout sa inyo. Kabalen Jeepers, Team Low Speed, ayan, Itol Mingo, Bobby Mingo, Boss Jason ng Woodstock, ayan, syempre Boss Efren.
<laughs> Kumusta?
Ayun, maraming maraming salamat sa inyo lahat. So please like and subscribe. Babush!